Yo, what's up mga ka-anxiety, magandang tanghali. Nakakulong na naman tayo sa bahay at umuulan. Grabe, gustong gusto ko na talaga makapagtrabaho. Sobrang hirap na hirap na ako ng ganito. Hiyang-hiya na ako sa asawa ko. Dahil siya na lahat ang sumasalo sa gastusin. Samantalang ako ito. Pakulong-kulong lang sa bahay, minsan maisipan lumabas. Sobrang hirap talaga ng nararamdaman ko. Hindi ko kaya, naiinis na ako. May mga time na naiiyak na lang ako bigla dahil di ko kinakaya. Gusto ko na magtrabaho dahil mahirap din ang wala sariling pera. Hindi ko gusto to guys. Pero bakit ako pinaparusahan ng ganito? Sobrang hirap na hirap na ako sa buhay kong to. Pero hindi sumasagi sa isip kong gawin ng ibang bagay. Ito lang, tamang relax-relax lang. Lahat na ng pinanood ko, lahat na ng mga tutorial, lahat ng mga mga pang-alis na anxiety, mga pangontra. Sinubukan ko na lahat. Pero sobrang lala talaga. Sobrang hirap na hirap na hirap na hirap na ako. Di ko na alam kung ano pa ang dapat kong gawin. Palagi ako nagdadasal. Humihingi ako ng tulong sa kay Lord. Lumalapit ako sa Kanya na sana tulungan niya ako. Pero siguro hindi pa niya nadidinig yung dasal ko. Guys, ito na lang naiisip ko talaga. Na paraan ito, itong pagbablog na to. Bago pa lang ako dito pero pipilitin kong umasenso to. Para kahit pa paano, kahit narito lang ako sa bahay, may kinikita naman ako kaysa naman wala. Siguro sa ngayon hindi pa nakikilala tong aking vlog. Hindi man ngayon, may tamang panahon para dyan. Si, si pag-at-tiyaga lang. Pero sa ngayon, hindi pa natin kaya magtrabaho sa labas. May lumabas ng bahay nga eh. Pa- pahirapan pa eh.
Makapagtrabaho pa kaya sa ibang lugar. Natigil ako pag pagra-rider. Tapos nag-sideline ako sa construction. Pero nahinto rin. Kasi nga, sobrang lala. Hindi na natin alam kung anong gagawin. Kaya please guys, suportahan nyo na lang ako sa ginagawa kong video to. Corny man kung iisipin. Pero sana tumatak sa puso at isipan nyo na sobrang hirap ng pinagdadaanan ko. Kaya dinadaan ko na lang sa kwento. Kaya kung may puso kayo guys, like, share, and subscribe na lang. Panoorin nyo hanggang dulo tong video to. Kung sa ganun naman, ma-upgrade na na tayo ng YouTube. Gusto ko nang magtrabaho. Ayoko na ng ganitong buhay. Gusto kong maging normal na tao. Yung kagaya ng mga dati kong nagagawa na ngayon na hindi ko na nagagawa. Gusto kong maglaro ng basketball, pero hindi kaya. Gusto ko lumabas ng bahay, mag-ikot-ikot kung saan-saan nang kahit ako lang mag-isa. Pero hindi ko kaya. Lagi na lang negative thinking ang nangyayari sa akin. Kaya lahat ng mga gusto kong gawin, hindi ko magawa. So yun lang guys. Maraming salamat. Suportahan niyo pa ako, Boy Anxiety. Nakakalimutan. Bye.